Kasi nangyayari talaga sa kasaysayan na natin na yung mga tumitestigo, tapos biglang babaliktad at babaliktad ulit.
Tumakbo nga sa Senado eh. Si Bikoy.
Yan, yan. Yan. <laughs>
Naalala niyo si Bikoy Advincula.
Bakit? At kasi ang tanong, bakit ba bumaliktad? All of a sudden eh. Di ba?
Oo, oo.
Parang ganun, So, ang maari ba nito? Maari ba kasama siya sa witnesses sa ICC?
Wala bang possibility na babaliktad itong si Garma ng, 'di ba may mga in the past, may mga, oh, may mga
Baliktad ulit. Actually, bumaliktad, babaliktad.
Double uno
Oh, double, oh, double baliktaran.
Yeah, lagi nangyayari yan.
Double uno card.
Tama, tama. Magaling ang perception mo. At siya yung first hand. At maaaring sinisave niya yung sarili because of possible prosecution.
Oo. Siyempre, sinasabi nila, ano to, pakawala to ng QuadComm.
Yan, oo.
Nagkakalaban ng dalawang malalakas na political forces, binigyan to ng incentive para idiin yung mga commander, yung mga tumatayong commander ng kabilang partido.
Yan.
So, siyempre yan, malilikot ang isip ng tao, baka pwedeng yan ang maging kwento at bumaliktad muli si Colonel Garma. Pero baka naman, giving her the benefit of the doubt, baka naman eh, nabugbog lang siya ng kanyang konsyensya.
Yan, ako, oo. Oo.
Hindi natin alam.